Hello guys! Magandang araw! Ngayon ay malalaman natin ang mga tips kung paano natin pagandahin ang ating mga skin. So, mag-subscribe muna kayo. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na ako and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga next video. So ngayon ay pag-uusapan natin ang mga tips kung paano natin malalaman kung paano ba natin aalagaan ang ating mga kutis. So ang ating mga kutis ay kailangan nating alagaan sa mabisang paraan at hindi ka gagastos ng maraming pera. So ikaw, kung ikaw ay nagtitipid, yes, nandito ka sa tamang video na to. Kaya mag-subscribe ka muna at tapusin ang buong video para malaman mo ang mga tips kung paano ba natin maaalagaan ng maayos ang ating mga skin. Bago pa man natin simulan ang ating mga tips sa pagbibigay, ay kailangan nyo munang makita ang ating mga intro! So guys, ngayon ay nandito ka na sa aking YouTube channel, ay isubscribe mo rin ako para din naman matuto tayo sa mga tips, healthy tips para sa ating masaganang at magandang kutis. So, ngayon na guys, simulan na natin ang tips. Meron tayong five tips para maging maganda ang ating kutis. So, sa mabisang paraan na hindi tayo gagastos ng malaki. Alamin natin. Kaya tapusin nyo na ang video guys kasi meron tayong five tips na ibibigay sa inyo in just a while. Okay guys, ang top five natin sa list kung paano natin mapapanatiling maganda ang ating mga kutis. Bago natin ibigay yung mga five na mahahalaga nating tips para pangalagaan ang ating skin, ay dapat malaman muna natin ang balat ay gumagab- gumaganap bilang natural barrier ng ating buong katawan mula sa harsh environment at kung ano-anong bagay na mapaminsala. Ito rin ang pumipigil na magtuyo, matuyot at maubos ang tubig sa katawan at tumutulong mag-regulate sa body temperature. Bukod pa dito, ang balat din ay tumutulong na ma-recognize at mag-respond sa sensation gaya ng hipo, sakit, at presyon. Ang balat ay importanteng parte sa pag-produce ng vitamin D.
Ito ang mga dahilan bakit mahalaga na mapamati-, mapanatili natin ang maayos na kondisyon ng ating balat. Ang pinakamabisang paraan para ma-delay ang skin aging at maiwasan ang iba't ibang skin problems ay ang pagkakaroon ng healthy lifestyle at tamang pag-aalaga sa balat. At ito na, ibibigay na natin ang limang good habits na dapat i-develop para sa inyong skincare. Ang una, number one, protektahan ang sarili sa sun exposure. Ang una sa mga importanteng paraan para alagaan ang balat ay iwasan na ma-overexpose ito sa init ng araw. Kung maaari ay huwag magbabad sa labas ng tanghaling tapat hanggang dapit hapon. Kung nais makakuha ng natural vitamin D sa araw, gawin ito sa bukang liwayway. Ayon sa mga derma, ang mainam na ura-, oras ay mula alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga. Pero maaari pa rin itong magbago dahil epekto sa global warming. Pagbabad sa araw ay maaaring magdulot ng age spots, wrinkles, at iba pang skin problems. Ngunit ang pinakamalalang maaring makuha dito ay skin cancer. Para mapanatili ang inyong healthy skin, ugaliing gumamit ng at least S P F fifteen kung may outdoor activity na gagawin. Mainam din na laging sumilong sa lilim ng at magsuot ng damit na makakaprotektar, protekta ba, rather, sa buong balat. At nandito din tayo sa pangalawang tips. Iwasan o tigilan na ang paninigarilyo. Guys, kung kayo ay naninigarilyo, dapat nyo nang iwasan ito. Nakita sa mga pagsusuri na ang habitual smoking ay nagkukontribute sa wrinkling ng balat at mas magmumukhang matanda ang smoker. So, nagiging matanda tayo pag tayo ay nagsismoke. Ang paninigarilyo kasi ay pinakasisikip ang maliit na blood vessels sa outermost layers ng balat, kaya bumabagal ang ating blood flow at nagmumukhang maputla ang kulay ng balat. Dagdag pa rito, nababawasan din ng paninigarilyo ang nutrients at oxygen na mahalagang factor sa clear skin. So maliban sa mga nabanggit, napipinsala rin ng paninigarilyo ang collagen at elastin, mga fiber na nagbibigay ng balat ng strength at elasticity. Nakakadagdag din sa wrinkle formation ang mga ref- repetitive facial expressions na ginagawa mo habang naninigarilyo, tulad ng pagnguso habang humithit at pagsingkit ng mata para hindi pasukin ng usok. At gaya ng pagbabad ng araw, pwede kang magkaroon ng skin cancer kung ikaw ay chain smoker. Chain smoker. At ito na rin ang ating pangatlong tips para mapanatili nating healthy ang ating skin or balat. Tratuhin ng banayad ang balat. Mapalalaki o babae, halos lahat ng sa atin ay may skincare routine. Sa iba, ito ang simpleng paggamit ng facial wash, samantalang ang iba ay kung ano-ano pang nilalagay at pinapahid sa balat mula paggising hanggang bago matulog. Ngunit, kaakibat ng skincare routine natin ang gentle treatment sa balat. At ito ang ilang paraan para sa ating skincare routine. Huwag magbabad sa shower at iwasang maligo gamit ang hot water dahil natatanggal ng mga ito ang oil sa ating balat. So, napaka-importante ng may oil sa ating balat. Okay, pangalawa, piliin ng mabuti ang gagamiting sabon dahil kung ito ay strong soap o detergent, matatanggal din nito ang oil sa balat. Gumamit lamang ng mga mild cleansers. At pangatlo, iwasang kuskusin. Yung kumukuskus ka, kuskusin ang balat kapag um, patutuyuin pagkatapos maligo. Ang mainam na paraan ay malumanay na pagdampi, ganito, malumanay na pagdampi ng dry towel para mapanatili ang skin moisture. At ang pang-apat, kapag napansing tuyo ang balat, gumamit ng moisturizer na bagay sa iyong skin type.
Para sa pang-araw-araw na shaving cream, lotion o gel bago mag-ahit para maprotektahan at ma-lubricate ang balat. At ang pang-apat nating tips ay kumain ng healthy foods. Walang ibang mas magandang alternatibo sa paggamit ng skincare products kundi ang pagkain ng masusustansyang pagkain. Ang healthy diet ay nakakatulong para ma-achieve mo ang iyong best self. Para sa healthier skin, kumain ng maraming gulay, prutas, lean proteins at whole grains. May ilang pag-aaral na nagre-rekomenda ng pagkaing mayaman sa fish oil, mababa sa unhealthy fats, at processed or refined carbohydrates. Para ma-achieve ang younger looking skin, dagdag pa rito, uminom ng maraming tubig araw-araw para mapanatiling hydrated ang ating balat. Nandito na tayo sa panglima nating tips. Ito na ang katapusang tips. So, matutong mag-manage ng stress. Dahil sa mga problemang naidulot ng pandemya, marami sa atin ang nakakaranas ng stress at iba pang mental health problems. Kapag hindi naaagapan, maaari itong mauwi sa iba't ibang sakit o komplikasyon sa kalusugan. Ayon sa eksperto, maaaring maging sensitive ang balat at ma-trigger ng acne breakouts, no? At iba pang sakit sa balat kapag hindi na-manage ang stress. May iba't ibang paraan para ma-manage ang stress tulad ng pagtulog ng sapat na oras, pagkilala ng iyong physical at mental limitations, at paglaan ng oras para sa gawain o bagay na nakakapagsasa-, na, na, <laughs> nakakapagpasaya sa'yo. So, ang pananatiling ng healthy skin ay hindi para sa, sa iyong panglabas na itsura dahil ang balat ay may iba't ibang function na nakaapekto sa iba pang bahagi ng katawan. Sa tulong ng pag-develop ng lima, limang good habits para mapangalagaan mo ang kalusugan at lakas ng iyong balat.
At yun lang po ang ating good five habits para sa ating skin. Kung hindi ka pa na- nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay i-hit nyo na ang aking subscribe button at hit the notification bell para sa susunod nating video. At yun lang po, at alagaan nyo ang inyong mga balat para kayo ay maganda. Yun na po, at maraming salamat sa panonood.